Ginagawa natin, mga idol, dito sa likod. Ayan o. May ginagawa kami dito sa likod, biglang umulan. Ayan. Ayan o. Biglang umulan. Dali lang po ah. Ayan o. Biglang umulan oh. Ayan o, ang ginawa oh. Ginawa namin tatlo. Ayun, bumagsak. Pero konti naman bumagsak. Ayan, dito kami sa likod ngayon oh. Ay, biglang umulan, umaambon pa nga. Ayan, GR oh. Oh. Ayan. Buti hindi na masyado na ano na tapon, nagiba. Buti hindi gumiba. Ayan oh, ulan oh, basang-basa oh. Ayan. Buti nilagyan ko na sako. Para ano, para hindi man masyado maano yung ano eh, kanilang bubong. Bubong na sir. Ayan oh. Oh, tubo-tubo lang, tubo-tubo lang hinawa, tinatungtungan oh. Ayan oh, madulas oh. Sumabit pa. Aray ko. Uy, malalaglag pa yung tsinelas ko. Ayan oh. Ang trabaho. Ay nako. Yan. Basta tagliran. Tapos ito oh, lalim oh. Sa sampa. Sasampa na. <clears throat> Aray ko. Ayan. Yan oh. Tubo lang oh. Tubo-tubo lang. Giba, Brad! Giba! Andun lahat sa bubong. Maano, madadakot. Umus-us lahat. Madadakot yun, nandun sa bubong. Nasa sako. Kukuha na sako. <laughs> Kukuha na sako. Isasako yung nandun sa bubong. Natapon lahat.
Hindi nga.
No.
Totoo.
Natapon lahat.